Kahit antok, pupunta kami doon sa aming mission. Yan. Yan ang kasama ko. We are again going to our mission. <laughs> Tignan mo nga naman yung kalsada. This is the way going to the outreach. Yan, si Ate Flor. <laughs> So, abangan nyo na lang. See you again later in my next video. Yan. That is the way. This is the way going to the outreach. Yan. So, maraming kakahuyan, maraming puno.
Alis. Alis, alis kanina kasi tanggalin na naman. Yung doon, tubig.
Gamit eh. Laba-uba. <laughs> Laba-uba tayo.
Naka-uba.
Yan. Mahirap pero kakayanin ang daan papunta doon. <clears throat> Yan. Ay, nabasa na ako. Tignan mo naman ang aming daan, sobrang putik. This is the way I <laughs> go to go to ministry. <laughs> Yan. O, di ba? Nabangsitan. Yan, o, tignan mo yung putik na aming madadaanan. Yan.
Dito ka na.
<laughs>
Dito ang linggo.
Yan.
Doon tayo.
Saan?
Doon tayo.
Diyan, oh, huwag ka lang ta, ano dyan.
Ito? Ito ba to?
Sa maliit na bato.
Ay! Uy!
Te, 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 te. <laughs> Yan. Oh, <laughs> see? Survive na naman kami. <laughs> Ayan. Yung putik. Yan. <laughs> Ang putik ng dadaanan namin papunta doon sa
Paruroonan. Red Sun Satellite.
we <laughs> Red Sun Outreach someday.
Sal Salvation Army.
Yan. Tignan mo ang putik. Nakakasira ng attire. <laughs> Oh, see? The wonder of the road. <laughs>
Nabasa tuloy yung kuan.
Ganyan kami dito. Yan. Hmm. See? So, kapag ikaw ay isang Kristiyano, gagawin mo ang lahat para lang maipaabot ang salit ang banal na salita ng Diyos sa mga taong uh, taong willing makinig at tanggapin ang banal na Espiritu at tanggapin si Jesus sa kanilang buhay para sa kaligtasan ng lahat. Siyempre, individual ang pagtanggap kay Kristo Jesus. Ang simbahan po ay hindi nakakaligtas, kundi ikaw mismo ang makakaligtas sa iyong sarili sa pamamagitan ng iyong pananampala, ng ating pananampalataya sa ating Diyos at pagtanggap ng kanyang kabanalan, ang kanyang pagtanggap bilang ating tagapagligtas. So, yun.